Yun! So, short night ride. Gom, kami ko Gom. <laughs> Pupunta na siya, Gom. Mga alas 7 na. Ganda panahon, makulimlim. <clears throat> Kanina may kamote na kasabay tayo. Ngayon, mukhang wala naman na. Lakas signal light na ako, bila pang sumingit sa kaliwa ko. Scooter na click. Bumulaga sa may kaliwa ko. <coughs> Medyo traffic na guys, mga galing sa ano, Saranay, SM Caloocan. Saka baka labasan din ng ano, mga high school students. May pasok ngayon ng ano eh, public. Kahit holiday, it's a working holiday. So pati ang ating LGU, ang ating tanggapan ng mga opisina sa City Hall, bukas kanina hanggang alas 5 ng hapon. Medyo ano na yung traffic, build up na. Kanina dito ako nag-stop na vlog sa may bunkers hanggang sa tinawid natin yung Congress. Ngayon naman, nasa bunkers tayo ulit. Pag kumaliwa dyan, papunta ng Gubat sa syudad. Tapos meron din diyang shortcut going to Bulacan. Palabas din ng NLEX. Ito na yung pinaka-bunkers ano, village. Sa kanan dyan, yan tinatayo yung isa sa mga programa ng 4PH. Pambansang pabahay sa mga batang Kankaloo. So medyo build up dito yung ano, traffic dahil yung mga intersections.
Ang ganda nito kay Marvel, mababa ang kanyang seat height. So, lapat na lapat. Nakatupi pa nga yung paa natin. I mean, yung tuhod natin. Siyempre, doon sa ating big bike kay Dominar, medyo dito tayo ng very slight lang. Lalo pag hindi tayo naka-boots yun, medyo tiptoe. Pero pag naka-boots naman ako, okay. So pag diniretso yan, papunta ng Bahay Pari yan, kakanan tayo dito. Going tayo sa Forest Park. Then papunta tayo sa Sampaguita. Okay lang ba yung ilaw nung ano ko? Auxiliary lights ko. Yan. Okay din yung liwanag niya. Dalawa yan, meron pa yung dilaw. Ito. Ito lang. Paliko eh. Ayan yung puti niya. Ito yung dilaw. Yan. Kaya lang, naka-high yan. So yung white lang tayo. Pag yung dilaw, parang nakabato sa mata ng kasalubong natin. So yung puti, sakto lang. Itong Marvel 130 ko na FI, 1 year na sa akin to, this February. Parang nakuha ko to February ano eh, 9, ganun. O February, parang ganun, first week na February. So 1 year na siya ngayon. Pero alam yung takbo niya, 1-1 pa lang. <laughs> Hindi naman nagagamit. Pinakamalayo kong nadala to kasama si Master Jerry. Marilaque. Kami naman ni Agom, Regina Rica Shrine. Yan. Hindi ko pa ito nadala ng ano, Pangasinan, tsaka Zambales. Yan, meron naman click oh. Hindi pa natin oh.
So ito na, paglagpas ng tulay, we are now entering Sampaguita. Pero ano pa rin to ha, Barangay 171 pa rin, Bagumbong. Malawak ang Bagumbong, Caloocan, North. Papuntang SM Caloocan, Bagumbong din yun. Kapag naman ito ay tinuloy-tuloy sa may pinakadulo mamaya, pag kumaliwa tayo, papunta ng Deca Homes. Bulacan na yon. Nakakanan tayo pataas. Yun naman ang papasok, boundary ng Bagong Silang, Phase 10A, Bagong Silang F, yung bagong hati na 176. Kaya itong lugar namin, ano to, gateway talaga to the north, no? Papunta ng Valenzuela, papunta ng Bulacan, papunta ng Quezon City. Ayan. So backdoor tayo, likod tayo ng Sampaguita High School, saka Sampaguita Elementary. Saka yung kanilang church na ano, Our Lady of ano, Peace and Good Voyage. Tapos lang ko yung kalsada dito kaya wala na yung traffic. Kasi nung mga nakaraang linggo, stop and go eh. Di ba na? Stop and go. Cellphone holder, mga ano, mga galgal, pa-vibrate. Ah, ito, gawa ng daan dito. Pag ipababa doon, hindi na siya ano eh, hindi na siya stop and go eh. Inopen na. Tuyo na yung ano, semento.
Pag nag-ano ka ba, move it sa dumadaan, dito rin. Hindi doon sa kabila. Magkano ang move it mo mula doon sa ano, UCC, nasa bahay? Ako mga 50 lang, okay na ako. <laughs> Discounted, asawa naman kita eh. <laughs> Ang gawa ng kalsada guys, oh. Marami pa mga ginagawa na. Okay, open na rito. Dati ano to eh. Dito, stop and go. Ngayon, open na para sa dalawang linya. So, dito na, we are entering Shelterville. Ayan na, pagkaliwa doon, eh, na yung Deca Homes. Ito na yung pinakadulo. So, it's either left or right. Pag left, yun nga, papunta ng Bulacan yan. Kanan, ito na. Entering tayo ng Barangay 176. Yung pinakamalaking barangay noon sa buong mundo. Ngayon, hinati sa 6 na barangay na. Shoutout sa ating kapitan, Kap Dix Bayan Jr. Ito na, yan. 176 tayo. Okay, so malapit na sa lugar natin, pinakabahay.